Update kay Agatha, tinuturoan namin siyang kumain sa may... Pero kumain na siya ng with gatas na natimpla kanina. Kaya lang, ayan, nilalaro niya lang yung ano, yung binibigyan namin siya ng feeds para matuto siyang kumain dyan sa kainan niya. Ayan. Pero ang problema ko talaga, ayaw niya talagang tumae dito sa loob ng kulungan niya. Kaya kailangan ko siyang buhatin, ilabas. Kasi dun ang gusto niyang tataihan. Paano paglalaki na yan at ayaw niyang... Pero pag siguro hindi namin siya nilalabas, yun, siguro matuto. Tignan niyo yun, natatakot pa rin siyang uminom sa tubig doon sa may ano, yung inuman niya. Ayan, si Agatha. Medyo okay-okay na rin siya. Ayan, marami, binigyan namin siya ng feeds na starter para siya matutong kumain. O, ayan. Magpakitang gilas ka nga. Malinis si Agatha. Liliguan ko na siya. Paliliguan na natin siya kasi very good girl. Uminom na siya ng milk niya. Tapos meron na naman siyang snacks. Ayan, si Agatha. Medyo okay-okay na siya. Ayun. Ganun ang ginagawa niya sa dry. Ayan. Hindi pa rin siya talaga marunong sa dry. Pero tinuturuan namin siya para matuto siyang kakain. Pero hindi rin naman dry ang pinapakain namin sa kanya kasi syempre baby pa lang siya, ilang araw pa lang siya, ayun. Para lang matuto siyang anong pangalan yun? Agsubsub sa Ilocano. Ay, ligo ka na. Naka-prepare na yung pampaligo mo. Ayaw niya talagang ano, napakalinis yung ano niya. Ayaw din niyang umihi doon. Binasa ko na nga doon para alam niyang pwede siyang tatay at iihi doon. Kaya nung nilabas ko, Diyos ko, agad-agad, ayun, ayun, oh. Diyan sa tumai. Ayun.